Ginatawag kong naghalit kay Sheila May. Sulod. Puh! Puh! Sulod. Sulod ang naghalit kay Sheila May. Sulod. Puh! Taga diin ka? Taga diin? Taga diin ang naghalit kay Sheila May? Magsabat? Taga diin? Taga diin ang nagalit? Taga diin ang nagalit? Sulami tambag karang Puh! Ginatawag kong naghalit sa babaeng ini nga ara sa piyak nga koneksyon magsulod. Puh! Kapti day! Day kapti sa day! Ay kapti siya ay! Ay hindi yung gidao pamakuta sino sa? Sino ka? Sino ka? Sino ka sabat? Sabat sino ka? Pamangkuta siya ninyo kung sino siya. Pamangkuta siya ninyo day. Hindi pagpamangkuta yung ngalan na. Sino ka? Pila na ni ka bulan nga ginkula mo? Ha? Pila na ka bulan? Puh! Hindi ka da? Hindi ka da? Opokre! Puh! Puh! Opokre ha? Pila, pila na ka bulan ginhalitan mong babae ngini? Pila ka bulan? Pila ka bulan? Nga ginhalitan mo? Ha? Sabat? Sabat ka kasi goon tagid ka karon? Sabat? Puh! Tamak damak sa barabak na sa Puh! Puh! Oh! Hmm, bonoon ta ka oh! Bonoon ta ka? Puh! Puh! Ha? Pila na nakabulan? Pila ka bulan? Pamangkuta sa day, it itumok ang kamot mo day sa iya tiyan, itumok. Puh! Itumok day. Itumok imo tiyan sa iya kamot. Puh! Pila ka bulan? Ha? Pila ka bulan nga ginhalitan mo siya? Ha? Pila ka bulan? Puh! Puh! Hindi ka da kahalin ha? Puh! Nga ginhalitan mo sa? Ha? Dula anak, kuha anak, kakasa. Ipakakasiya day, ikakasa kung gamit kamot mo, kakasa. Kakasa sa guya tanan. Kakasa. Kakasa gamit kamot mo. Ipagamit niya kamot day, kakasa. Kakasa nugay ka hibi-hibi ha, kulam-kulam kamo, dason madakpan hibi-hibi kamo. Kakasa sa imo kamot kakasa. Pagamit niya kamot day. Pagamit niya kamot.
Pagamit iya kamot. Puh, hindi ka daya kahalin niya. Abi mo kahalin ka? Kakasa? Kakasa? Puh, ha? Mayo uno, tres, ah, Mayo uno, dos, tres, kwatro, Bernes. Puh, sanib. Kadtuan nyo tong pasyente ko niyo, oh, oh. Kadtuan nyo, oh. Oh, tonto niyo, oh. Oh, kakasa nyo, kakasa. Kakasa nyo, do damo ka mo da, kakasa. Ka, ipagamit niya kamot, day. Pagamit niya kamot. Ipagamot niya kamot. I- Ipagamot niya kamot. Sa iya guya, i, i ano siya guya? I ano siya guya? Nan, o sige, na, nan. Nan, siya lang paano, siya lang kabalo na sa kayo nagalit. Siya nagalit, kabalo na sa. Nakapti lang ya likod. Kapti lang ya likod. Hmm, kapti ya likod, kabalo na sa kay siya nagalit. Nan, kabalo na sa. Nan, katunto sa imo. Tunto sa imo gipalaway mo sa. Ah. Kaya wala ka buka preparar mo. Tunto sa imo ah. Uh, ano sa inyo ha? Dungol-dungol ka mo ha? Kulam-kulam ka mo gani. Kinanglan, ano ka mo? Kinanglan baskog ka mo magkulam para hindi ka mo madakpan. O, te. Sagam-sama da ang mga laga ko. Sagam-sama mga laga ko da. Ala, sige ah. Ala, sige, sige, sige pagid, sige pagid. Sige pagid. Sige pagid, sige, sige. Sige, sige, sige pagid, sige. Sige. Sige pagid, oh. Oh, kugaon ka gid sa alaga ko na umul-umul gutom-gutom di bala si Bernes. Gutom-gutom ni si Bernes. Oh, si Suro stricto nga ra. Ah, tres. Oh, sulod. Puh, oh, sige, oh, oh, gutom-gutom si Tres, oh, ha? Ha? Tapuson ka gini Tres karon. Gutom-gutom ni sa bala. Wala ni sa dan kakaon ni espiritu, gutom-gutom ni sa. Tres, sulod pag tres. Puh, dasiga. Dasiga pagid, kulam-kulam ka mo, ha? Tunto. Ah, patay maliwat ka pa kulam? Maliwat ka pa? Ha? Maliwat ka pa? Taga diin ka? Taga diin? Taga diin? Sabat! Taga diin? O, tres, sige ha, pagigani, tres. Ini sa manugin, tres, oh. Puh! Oh, guramusa, guya. Guya mo, guramusa sa, guramusa. Sige pagid, guramusa sa. Sige pagid. Guramusa pagid, sige pagid. Kugaan na lang sa Bernes, kugaa. Buligi si tres, kugaan nyo, kugaa, kugaa. Hindi ka manugid-nugid kung diin ka.
Ka, tunto. Sa ulo, wala kamo may ginbutang? Sa ulo, wala? Wala sa ulo? Wala sa ulo? Sigurado wala? Sigurado? Sabat? Hindi ko kabati. Ah, galango-lango kamo kakulam-kulam kamo, hindi man kamo baskog magkulam. Magkulam-kulam kamo kinahanglan baskog para hindi kamo madakpan. Tunto, ano nga sala sang babae nga kulamon? Anong sala? Anong sala? Inggit? Inggit sa obra? Ha? Ano inyo alaga da? Kapre? Ano? Kapre, duwende? Ano? Panulay? Demonyo sa Lucifer? Lucifer alaga, si Lucifer? Sino Diyos mo, Lucifer? Ha? Si Lucifer Diyos mo? Ha? Sino Diyos mo, si Lucifer? Kastigoon ko si Lucifer. Kugaon ko sa Lucifer, kugaari nga makukulam mo, kay susugo ya ka, oh. Puh! Oh, pakuga kay Lucifer. Sige, sige. Sige, Lucifer, oh, hanusi na lang ni, oh, oh, oh. Wala muna na lang espiritu sini sa mangkukulam mo. Kay ginsugo-sugo ya ka nga maglain kapag yun. Ah, si Lucifer ga pa ka buot, si Lucifer ginailabtan nyo. Ah, tunto sa inyo, ha? Sugo-sugo. Sino ginsugo mo, si Lucifer? Ginapangamuyuan ko na si Lucifer kada gabi para maghimo anghel. Ginahimo niyo sa demonyo ya. Tunto. Ano ginambal nyo? Ha? Ano ginambal? Istoryahan nyo ko kay buy-an ta kamo. Istoryahan nyo ko. Istoryahan nyo ko. Taga diin ka? Muna kalambot na sa tuhod, oh. Kita mo, may ara pa sa tuhod gali, oh. Oh? Bo, perte gid ya bala niya gidubra ya ba? Wala sa diin pa gid gibutangan mo, diin pa gid. Diin pa gid. Hala, hala, sige, hala, banat. <laughs> Ay, kulam-kulam ka. Te, te, nami. Nami. Bi, bi. <clears throat> Time out ani si Manggamot kino na paos ko. Amo gining budlay kung online bala mo kay paos gid ya. <coughs> Ah, Mayo, uno, dos, tres, cuatro, Biyernes, sunod liwat. Po, atak. Atakan nyo liwat. Na, sige pagid, sige pagid, sige, sige, sige. Sige, atakan nyo na. Sige pagid, sige pagid. O, te, kagwanta ka kay Biyernes. O, kagwanta ka mo da. Ha? Kulam-kulam, hindi ka mo gani kagwanta sa espiritu gani, oh. Ah, taga diin, taga diin. Taga diin ka kay buy-an ta na ka, taga diin ka. Sugid lang taga diin. Taga diin. Taga diin, sugid kay buy-an ta ka. Taga diin. Ha? Taga diin. Taga diin kuno, day?
Taga diin? Taga diin? Laguna. Hindi ko kabati. Tuduha kay online eh. Bo. Tuduha kay online ko. Taga diin? Ah. Pangayo ka sorry siya. Pangayo ah, sorry pamilya ya daw. Pangayo sorry. Pangayo sorry sila. Taga. Ah, okay. Tagalog pala ito. Inutos-utosan nyo si Lucifer mag Lucifer ha? Na Lucifer na yan eh. Utusan nyo pa si Lucifer. Kaya si Lucifer hindi naakyat sa langit dahil sa inyo. Mga tarantado kayo. Alam mo ba si Lucifer nagpa-angil-angil na lang para makapanggamot, para makaakyat sa langit? Tapos kayo, inutusan nyo si Lucifer magkulam-kulam? Huwag na kayo magkulam-kulam kung si Lucifer utusan nyo ha? Nakapagod nga mag, ano, magnovena kay Lucifer para mag-anghilang. Oh, Lucifer, kunin mo na ang kaluluwa ng mangkukulam na ito ha? Oh, ibigay ko ng kaluluwa mo kay Lucifer ha? Huwag ka na mangulam ha? Ilang months na yan? Ano, taon na yan? Taon? Taon? Ilang taon? Hindi ko marinig. Ilang taon? Oh. Isa. Oh. Oh, wag na iyak. Oh, wag na, wag na iyak. Wag na, wag na. Okay, kalma na. Oh, hi muna sa akin. Hi, hi. Hi muna, hi. Hi. Oh, sige na, babay na. Ah, alis na. Kalis ka na? Paul. Puh. Alis na. Puh, alis ng buong buo. Tinitingnan mo pa mukha ko. Puh. Lahat ng mga mangkukulam na nagpahirap sa iyo ay babalik sa kanila ang kanilang ginagawa. Opokre! Puh! Gising na, day! Balik na, Sheila May! Sheila May! Oh, gising! God bless you. Successful. Nakulam ka eh. Paim na sa day, paim na tubig. Kapti lang sa kay malipong na sa. Paim na sa tubig nga may asin.
Perte. Tingala ko kay nga ano.
Jen, sobra mo dyan, no?
Tingala ko ginaga prayer pa lang ko malupad ma ano na saya.
Ipasa mo ng ano, buwas kay napirma na ko to tindas.
Nakainom sa tubig, pahim na sa.
Ayun na.
Dasan mga muyo kita, mga muyo.